Ayan.
Uhu, kasama natin ngayon si Miss Rosario Marañon, ang owner ng Rosario Crafts and Stuff.
And stop.
Oh, top.
Opo, magandang magandang umaga po, ma'am.
Magandang umaga po. Magandang umaga po.
Oh, <laughs> pulang-pula! Christmas na Christmas tayo, Ma'am Rosario.
Oo.
Oo, kamusta naman po ang uh, ganap natin sa buhay, Ma'am Rosario?
Um, okay lang naman po. Um, busy-busy kasi meron kaming mga coming na activities. Ah, yun nga lang, medyo madidelay siya dahil sa ito ngang parating na bagyo.
Naku, oo, okay na na ma-delay kesa naman ituloy nyo tas mababagyo kayo, di ba? Naku, eto, uh, mabilis ang tanong lang, no? Uh, paano po nag-umpisa itong Rosario Crafts and Stuff?
Um, dati, during the pandemic kasi, ah, since nasa bahay lang naman ako, so nag-start ako sa baking actually.
Ay, nagbe-bake ka din. Oh, tapos?
Yes. So, baking, ganyan. Kaso, nung tumaas ang flour, tumaas ang sugar, tas yung mga customer natin, ayaw nilang itaas yung ating presyo.
Mm-mm-mm.
So, sabi ko, kesa malugi, so stop ko yung baking ko and then, one of my friend, sabi niya, Ange, anong gagawin natin? Hindi pwedeng nakatenga lang tayo sa bahay.
Mm-mm-mm.
Diba? Kahit sabihin mong mother tayo, meron tayong working husband, but still, we have to work. So, naisip namin na mag-crochet.
Mm-mm.
So, doon nag-start ang Rosario Crafts and Stuff.
Oh, so ano yung design na unang ginawa ninyo sa uh,
Ang
Crochet.
crochet?
unang-unang ginawa ko is crop top. Kaso wala na siya dito kasi.
Ah, kasi nabenta na.
So, yes, nabenta.
Aba! Mabenta. Oh, tapos?
Baka naman po meron pa.
<laughs> Gagawa daw siya.
<laughs>
Ano naman, tumatanggap naman ako ng made to order.
Ah, oo.
Ah, di ba? <laughs> Tapos, anong sumunod na? Ano na tong mga ito?
Um, tapos, ano, ayun, tapos hanggang sa nagkaroon na ako ng mga bags, tapos nag-evolve na ako sa crochet na jewelries, kaso wala kasi akong nadalang crochet na jewelries.
Mm-mm. Ayun ba? Oo, naubos mo na, naubos na rin.
Um, oo, na, oo, tsaka na-deliver na kasi.
Nabenta na. Ay, Diyos me.
Meron kasi akong mga pinagdadalhan na consignment.
Oo, oo. So, yung bag, kunin mo, ipakita natin.
Oo, ganon.
Lang.
Kaya mo yan.
Pero hanggang saan po umaabot yung mga arts and crafts ho natin, Miss Rosario?
Mm-mm.
Ayan.
Ah, so far kasi, ah, hanggang La Union pa lang.
Hanggang La Union.
Oo.
Oo, so, eto nga, etong Rosario Arts and Crafts natin, from, eto nga nakikita ko, ano, mga crochet talaga siya. Yung sa hikaw, paano nag-umpisa naman ito?
Yan. Um, ano kasi, 'di ba? Ah, nag-start ako nagko ah, ng crochet earrings.
Mm-mm.
So, after that, sabi ko, ah, parang Kailangan ko mag-evolve kasi parang hindi na siya gaanong mabenta sa dami ng nagko-crochet.
Mm. Oo.
So ngayon, since meron akong mga botones, meron akong mga pardible, and nagkaroon kasi ng project ang D T I, D S W D, DOLE, ng mga upcycled, recycled.
Ayan. Mm. Oo, yes.
So sabi ko, yes.
Sustainable, no? Oo.
So sabi ko, hin-, ah, para makasali, kasi meron last, ah, Sunday, meron sa Malcolm Square, yung
Opo.
Mm.
mga recy-, upcycled, recycled.
Mm, mm.
So sabi ko dun sa isang friend ko na kailangan makasali kami one of these kung kailan man.
Mm, mm.
So in-start ko. Kasi yung mga buttons na natitira na ginagamit ko pang decor sa mga ginagawa kong bucket hat na ganyan.
Mm.
So why not gawing earrings?
Yes.
Yan. So,
Ang galing lang ng idea, ano, botones, tapos
Napaka-creative, oo.
yeah.
pardible.
Hmm.
Hindi kaya pwedeng yung pardible mismo yung tusok sa tenga. <laughs> Diyos.
<chuckles> Pero yung malalaki.
Pwede siguro.
Oo.
<chuckles>
Hindi, pero ang gaganda nga ng ideas kasi tignan mo to, oh, botones na nasa pardible. Oh.
Botones siya na nilagyan ko ng yung bar. Sin-, ipinasok ko siya sa bar tapos nilagyan ko siya ng extension chain.
Oo.
Hmm.
Hmm.
Ke pero ang ang ganda talaga, ma'am. Ang galing ng idea.
Ang ganda, oh.
Oo.
Kaya nga natutuwa ako, tignan mo, oh, ang pretty niya. Oh, ayan, oh. Oh, who would, yeah, who would have thought?
For everyday use na 'yan.
Tapos kapag nasira yung ah, damit mo, pwede mo tang tanggalin.
Mm. Damit mo, pwede mong oo.
Tapos ikabit mo muna and then ibalik mo bilang earrings ulit.
Oo, ano ka ano ka ba, ano 'yan, earrings tas dual purpose, oo.
Oo, di ba? Very sustainable.
Yes, of course.
<laughs> Ka kamusta, um, paano naman na po nakakatulong itong ah, Rosario Crafts natin?
Nakakatulong sa ibang tao or sa amin?
Sa sarili mo, sa ibang
Sa family po.
Added, added income.
tao? Mm.
Added income siya. Nakakatulong sa, sa husband, sa mga anak. At least may panggastos pagka kulang ang budget, meron kang madudukot na konti. Ganun.
Mm, mm. Yung puhunan natin dito, hindi naman nahirapan.
Hindi naman, kasi tulad yan, di ba? Yung mga botones, yung mga natitirang nasa bahay, yung mga pandible, ayun. Kasi magkano lang ba? Ah, yung ganyang kalaki, ang one dozen yata is five pesos.
Pero magkano ho ninyo nabebenta pagka gumawa na ho kayo ng isang pares na earring from Pardible po, magkano ho yung gano'n?
Oh. Mm.
Ah, yan is nasa eighty pesos.
Okey na. Hindi kasi siyempre it's the idea din, eh, tapos yung mga gagamitin mo din.
Kasi yung mga, yes.
So aside from the pardible, oo,
May additional, oo.
Mm-mm.
ka para parang ito meron naman siyang mga
Mga beads.
Kasi ilan din yung mga beads niya.
beads, oo, may mga beads 'yan.
Mm.
Tapos yung pinangsusungkit sa tenga.
Yung, yes, yung mga jump ring, yung mga fish hook, syempre lahat yan, iti-take into consideration mo pag nagpresyo ka.
Oo. At saka yung pagod mo, tsaka yung puyat mo, at saka yung pagpapad yung pagde-deliver mo. Oh, 'di ba?
Pero worth it na yun.
Mm.
Super worth it na siya. Yung mga ganito naman, ang mga keychains po natin, mga na, nasa magkano naman po itong mga ito?
Ah, nasa one hundred to two hundred, ganun.
Oo.
Dep- depende kasi.
San, oo.
Ito, mga ito, this is a, ah, a key holder actually.
Ay, key holder siya. Paano nag, paano siya naging key- Ay, sa loob!
Oh, yes. Nasa loob siya. See?
Ay, ang galing!
Tapos,
Pwede mo siyang hatakin.
yes.
Ay!
Tapos sabit mo lang sa bag mo or ah.
Saan galing tong idea na to?
Actually, may nakita akong ganito sa YouTube.
Oo, oo.
Yon. 'Di ba napakalawak ng YouTube. Maraming
Opo.
Yes.
marami kang makikitang ideas actually sa YouTube.
Oo, oo.
So ngayon, kasi ang ginagawa ko, tinitignan ko yung gawa ng kapwa ko nagko-crochet.
Mm.
So kung ano yung hindi pa nila nakitang idea or hindi pa nila nagawa, yun yung ginagawa ko.
Ginagawa mo na.
Para at least masa-separate ako sa iba.
Sa iba. So parang yun yung pagkakakilanlan na sa Rosario Crafts, di ba?
Yes. Yes.
Ang cute lang nito ha. Tignan mo kasi kapag, tignan nyo mga ka-M B, so kapag nilagay mo lang yung susi, hindi na nila mapapansin.
Kasi sabit mo na sa bag mo.
Oh, pag nawala, tapos nakasabit na, hindi naman kayo ilagay mo na lang sa kamay mo.
Oh, pwede namang gawin na ding hikaw, 'di ba?
Oh. Oo. Bakit hindi natin gawing uh, hikaw ang key holder?
<chuckles> <laughs>
<laughs> Pero this is pretty. Ang galing ng idea talaga. At ngayon lang ako nakakita ng ganito. So, very safe din siya at hindi mapapansin talaga. Iwas nakaw, kumbaga.
Mm.
Yes.
Oo. Kasi sino ba naman magkaka-interest sa ganito?
Oo, pwe pwede po ba yung ano, tao na lang ilagay hugutin natin.
Aber. Oo. Parang sasabihin, ha, anin ko naman yan. Sasabihin niya, hindi niya alam. Susi pala yan ng kondo, <laughs> kotse. <laughs> Pero ngayon alam nyo na. <laughs>
Kasi <chuckles>
Oo. Sinabi natin, hindi po ito key holder ha, <laughs> Diyos.
'pag may nakita po kayong gan'to, ano lang 'to, baboy lang. <laughs>
Oo. And may napapansin pa ako dito, pati mga tsinelas.
Yes, mga yes.
Pinasok nyo na rin po.
Yung mga simple nating slippers. Bakit di natin pagandahin, di ba?
Oo.
So, yan. Nilagyan ko na siya ng, nag-crochet na rin ako ng,
Oh, krinochet niya na rin yung mga...
yes. Mm.
Oh, di ba?
Para yung pang everyday mo, eh, medyo
See?
Opo.
saucy ka naman, di ba?
Mm.
Hindi yung, yung tsinelas lang na rubber.
Oo. True labels.
Mm.
Ano, Spartan.
Oh, ay, matigas yun.
Oh.
<laughs> Ag-Spartan ka, pero paglalabas ka, naka-crochet.
Oo. Oo.
Yes.
Oh, di ba?
Pwede rin pwede rin ho siguro yung mga bota tas yung kalahati niya crochet.
Hindi.
<chuckles>
Ah,
Oh.
Oo, pwede.
medyo, pwede siguro, matry nga.
Ah!
Kaso ano, no,
<laughs> Oo, yung mga sapatos na
<laughs> Opo.
medyo, oh,
sira na, pwede sigurong i-crochet na lang
Opo.
pwede naman.
Mm.
yung sira niya, tapos yung parang pamedyas effect.
Yes.
Oh, hindi
Mm, ah,
Lalo na
ba?
akalain mo yun may sapatos ka na, may medyas ka
yung mga sandals.
Oo. Saan po na, saan po kayo nakikita or saan po matatagpuan itong mga gamit natin or mga paninda po natin?
pa, opo.
Actually, ah, online.
Mm.
Tapos, ah, from time to time, pag, pag sa Session Road, meron tayong Sunday Trade Fair.
May stall din ho kayo dun?
Mm-mm-mm.
Yes, minsan nakakakuha. Kasi ano yan eh, ah, sa dami namin, Um, ang haba ng pila, tapos syempre yung interview,
Mm.
Mm-mm-mm.
tapos ah, selected din kasi yung napipili minsan. So, swerte mo pag napili ka.
Mm-mm. Nakakuha ka, oo.
Yes. Yun. Pero ngayon, meron kami sana this October twenty-four hanggang November three or four, nasa John Hay kami sa Bell House.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaso, since may typhoon, um, maimu-move siya.
Baka mai-move siya next week.
So, magiging, kung tama ako, magiging October twenty-nine to November nine. So, punta po kayo, ha?
Ayun. Oo. Yung uh, Facebook po natin, baka nais na rin nating i-plug yan.
Ay, ah, sige po. Ah, pa-like na lang po and follow yung aking page, ah, Rosario Crafts and Stuff. Yan po.
May I G din kayo.
And then,
May Instagram.
Instagram po.
meron din, um, Rosario dash craft, ah, underscore crafts and stuff.
Oh. Underscore. Oo.
Dire-diretso yung crafts and stuff.
Ayan. So, dun lang.
Yun, kaso pasensya na po ha, hindi ako gaanong nakakapag-upload ng mga latest na items. Actually, itong mga pinakita ko, except for the slippers, ah, bago.
Mm.
So, hindi ko pa po siya nailalabas.
Na ilalabas. Wow! So, dito lang, exclusive.
Yes.
Mapalad.
Yes po.
Mapalad tayo kasi nakita
Oo.
Yung, yung, opo.
natin yung mga hindi pa nailalabas na like this. See, meron din kaming ka-work. Mahilig din siyang magganito.
Mag-crochet-crochet, pero more on ano siya, sa mga
Mag-crochet-crochet.
Yes. Like po
damit.
Tignan mo yan.
itong flowers. Di ba? Marami naman na po kayong nakikitang flowers. Di po ba?
Na crochet, yes.
Yes.
Pero ito, parang may kakaiba.
Pero eto po, yes po.
Magbo-bloom.
Tignan natin, ha. Parang feeling ko meron itong uh, pa-reveal effect. Tignan natin yung reveal niya.
From simpleng flower, magiging, magiging siyang doll.
Wow! <laughs> Natuwa ako! May pa-reveal!
Pero pwede, pwedeng pabalik po.
Ibalik ko.
Yes.
Alam mo, may pa-reveal siya. Nakakatuwa. Wait lang. Gusto ko lang magbigay ng... Alam mo yung mareregaluhan mo? Oh, di ba? Cute. Pang debut or yung mga magba-birthday ng mga bata. Oh, from a flower.
Oo. Tapos meron na siyang
Actually, carnation.
Tapos, carnation ito.
From a carnation, yes.
carnation siya.
Carnation siya. Tignan nyo mga ka-M B ha. Pretty, pretty. Tapos, reveal.
Pag ibababa mo, may diwata ka na.
Bam! Ah, si, si Tinkerbell.
<laughs> Cute.
Ay, hindi si Tinkerbell. Si Thumbelina. Kasi di ba si Thumbelina galing sa...
Yung nakatira sa ano, lotus.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ang cute! Ang galing. Eto, nakuha din natin yung idea sa YouTube din.
Yes. Kaya maraming maraming salamat sa YouTube.
<laughs>
Opo. Pero first time ho na nagkaroon tayo ng ganyan or nakapagbenta na din ho tayo.
Oo.
Ah, may nabenta na ako. Kaya hindi ko siya mailabas-labas.
Mm.
Dahil every time nagagawa ako, nabibili siya.
Agad-agad.
Yes. So, ito yung Nasa bahay na, siyempre dagdagan ko muna bago ko siya ilabas.
Opo.
Oo. Ay, hindi.
Yes.
Nakapag-try na ho ba kayo ng bultuhan na mga gan'to po?
Na ganyan.
Hindi kasi siya ganun kabilis gawin.
Na gawin.
Not like kung alisin natin yung doll, plain na flower lang, pwede.
Yung ulo.
Pwede, medyo
Oo.
Eto ho ba gaano katagal po?
ano. Kasi ito, ano eh, mga two days, three days ko yata to ginawa kasi step by step.
Ah. Yeah.
Uunahin mo yung ulo, and then yung
Ulo. Katawan
Katawan,
katawan niya,
niya.
tas yung flower.
tapos yung flower, tapos yung, yung hair niya, and then yung step, mahabang
Head ay yung hair.
So, oh.
proseso.
Ang kagandahan nito, mas maganda siguro para sa akin, ano, na made to order dapat yan.
Oh.
Kung gusto mo lang ganito, magsabi ka, ganon. Dapat special.
Two months, oo, two months before.
Yes, parang yun nga yung balak ko. Kaya hindi ko siya pa nilalabas.
Oo. Nilalabas talaga. Pero, oh, pag nais nyo mga ka-M B, ah, na ganito, ibigay natin sa mga birthdays or panregalo natin, lalo na ngayong darating na Pasko, aba, i-contact nyo na ang Rosario Crafts and Stuff sa Facebook or Instagram.
Mm.
Oh, baka may nais po kayong, uh, batiin dyan.
Batiin.
Oo.
Ah, hello ko na lang yung mga kapwa ko ka na handicrafters. Ah, sa dami namin. Hindi na ako magme-mention ng names, pero alam niyo na kung sino kayo. <laughs>
<laughs> Yung grupo na lang.
<laughs> Oo.
Ah, ah, meron kami sa Calderon, sa may Calderon, um, merong pwesto doon sa may bookends, um, Handicrafters di Cordillera at saka yung S L P.
Oo. Ah, ah, sa may bookends.
Kasi dalawa yung nandun. Yun.
Hello na rin kay Ate Charlene na nandyan. <laughs> Oo, kasi kasamahan niyo si Ate Charlene.
Ah, yes. Kasama ko si Charlene. Actually, wala siya ngayon.
Oo.
Nasa Bontoc.
Oh, iba naman yung mga ginagawa nun. Upcycled na mga dresses, mga, ang gaganda din ng gawa.
Ang creative talaga.
Yes.
Super creative talaga ng mga handicrafters natin dito sa siyudad ng Baguio. Well, anyway, maraming maraming salamat for sharing a little, uh, backstory of how you started your small business. And we are hoping na soon, ano, eh, magbultuhan na talaga.
Opo, especially ito.
Mm, huwag kakalimutan. Yan, <laughs> dyan talaga.
Yes, <chuckles> bultuhan talaga 'to.
Bultuhan yan. At saka ito, kumuha na kayo mga ka-M B.
Hmm, ay oo.
O, ma- magkano yung mga ganito?
Ah, nasa one hundred siya.
one hundred lang to. Tapos yung mga ganyan,
Yan, nasa three fifty pataas.
o, mura na. Pero tapos ipapacustomize mo din yung color, design, pwede rin mag, uh, pa-customize ng design ng mukha ng doll.
Mm-mm. Yes. Yes. M- m-
Pero 'pag mas malaki, mas ano, pricey.
mas, oo, mas pricey.
Oo. Daffodil lang po ba?
Kasi, depende sa yarn din na
Gagamitin,
Gagamitin.
gagamitin.
oo.
Mm-mm. Yeah.
Pero daffodil lang na flower or nag-branch out na rin kayo like roses?
Meron, meron. Yung, meron akong rose, pero baka sa picture ko lang siguro mapapakita.
May rose ka na rin. Oo. May rose, tapos meron ding ano pa?
Y- yes.
Oh, 'di ba hindi ko alam yung mga pangalan ng flowers.
Oo, mga so <laughs> Oh, ay,
May may tulip,
Opo,
parang,
ganyan.
oo.
ay, Diyos me.
Mm, meron ding, um, yung well-known na sampaguita, ay sampaguita, ah, sunflower, yun.
Pero may mga nakapost naman sa Facebook natin. Oo. Pero merong nakapost. May nakapost sa Facebook natin.
Wala, wala pa talaga.
Wala talaga. <laughs> Na, nakaka...
Actually ano, ah, pictures kasi everytime na may gagawin ako, ah, pinipicturan ko siya.
Mm-mm.
So, yung iba na-upload ko sa Facebook tulad yung ginawa kong shark, oh, yun nasa page yun.
Facebook. Oo.
Pero the rest kasi since ma ako lang kasi yung gumagawa.
Once na nagawa na. Oo. Oh.
So, siyempre ako rin yung sa page ko.
Oo.
So, yun. So, minsan so minsan hindi ko na-upload talaga, yun talaga yun.
Eh, pahawak mo na sa anak mo yung page mo. <laughs> Oo. Yun na, sa anak mo na lang ipa-upload para magawahan din niya ng mga design. <laughs> Tapos biglang tingin yung anak niya, subukan niyo akong guluhin. <laughs>
Nananahimik ako dito.
Oo, ayun. Anyway, maraming maraming salamat muli, ah, Ma'am Rosario Marañon, ang owner ng Rosario Crafts and Stuff.
And stuff.
Thank you very much.
Thank you.
Mara maraming
BentangBenta talaga.
Thank you rin po.
maraming salamat po.
Maraming salamat din po sa pag-imbita sa'kin dito.
Ay.